Alam mo ba yung pambubuli ay isang kaso? Hello, hello, hello. Kumusta po? Magandang hapon. <clears throat> Panibagong vlog. Eh, may napanood ako sa social media, sa YouTube. Isang vlogger na <clears throat> hindi ko alam kung may tamang pag-iisip, kagaya ni Vice Ganda. Sabi nga ni Senador Rodante Marcoleta, nakakaawa. Hindi alam kung bakit doon sila nagpa-promote ng mga, well, hindi alam kung may tama yung pag-iisip, sira ulo o ano. <laughs> Sinabi yun ni Senador Rodante Marcoleta. Kala ninyo ha, wala kaming source ha. <laughs> Senador Rodante Marcoleta mismo nagsabi yan. Pero ito, tirahin natin yung itong vlogger na pakiramdam niya sa kanyang sarili ay untouchable, sikat, sobrang famous, na kung makapagsalita ay parang sino. Oh. <clears throat> Ito, kasi sabi niya, naalarma daw siya. Naalarma. Kasi may napanood daw siya na sa social media na naging balat sibuyas daw si Senador Rodante Marcoleta. Panoorin mo itong vlog na ito, ikaw engot na vlogger.
Oh shit, not good.
Balat sibuyas ba si Senador Rodante Marcoleta o ikaw ang balat sibuyas? Hindi ko na inalam kung anong pangalan niya, ang vlogger na yan. Ito, panoorin po natin yung kanyang pinagdadaldal.
Na masyado ako naalarma dito sa isang nakita ko sa social media. Napapansin ko lang, mga kababayan, itong si Senador Rodante Marcoleta, napapansin ko na masyado po itong balat sibuyas.
Yun. Ayun. Sabi niya, balat sibuyas daw. Masyadong balat sibuyas daw si Senador Rodante Marcoleta. Wala silang pinagkaiba ni yung Arabitab na babae.
Oh no!
Lagi niyang sinasabi, onion skin. Onion skin, balat sibuyas. Baliw. Yung isang mga kwan nila, style nila, yung mga vlogger nila, mga siguro, iisa ang bahay nila. Iisa ang bubong nila. Pati yung si, kwan, si, pangalan nun? Takiro. Takiro. Ituloy natin. Oh, sabi niya, balat sibuyas daw, Senador Rodante Marcoleta.
Mga kababayan, parang itong si Marcoleta, pinaiyak ni Vice Ganda. Kaya tuloy nagmukhang engot, nagsusumbong mga kababayan, na wala naman kinalaman doon po sa kanilang pinag-uusapan sa committee ng Games and Amusement. Di ba?
Pinaiyak daw ni Vice Ganda sa Senador Rodante Marcoleta. Nagsusumbong daw siya, mukha daw engot doon sa committee na wala naman daw kaugnayan yung si Vice Ganda. Bakit daw pinapalabas niya na walang kaugnayan si Vice Ganda doon sa topic doon sa Senado yung tungkol sa online gaming, online gambling. Uy, ikaw, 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 ikaw. <clears throat> Makinig ka, makinig ka, ikaw, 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 ikaw. Ito, pakinggan mo si Senador Rodante Marcoleta. Ha? Ikaw, uy, Tarbitab. Daldal ka ng daldal. Pakinggan mo si Senador Rodante Marcoleta kung wala bang kaugnayan yang si Vice Ganda mo. Vice Ganda, Vice Pangit. Sabi nga ni Senador Rodante Marcoleta, maraming problema sa katauhan ng taong yun. Ikaw, ikaw, ikaw. Panoorin mo to. Dinadamay mo pa ang mga kababayan. Mga kababayan, naalarma ako. Yesu. Ito, pakinggan mo si Senador Rodante Marcoleta kung walang kaugnayan. Sabi mo walang kaugnayan. Makinig ka.
Walang ano eh, walang net effect na maganda yun eh.
Oho.
Di ba? Kaya ko lang naman nasabi sapagkat ang pinag-uusapan namin noon, online games eh.
Aha.
Ngayon, kung ibinabawal ninyo, sabi ko, binabawal natin, eh kayo na nga yung nagsabi kanina, nagiging salot na ng lipunan, na kumakasangkapan pa sila ng mga tao para lalo itong maipalaganap, gayong nasisira na pala yung lipunan.
Mhm.
Hindi ba?
Opo.
Kaya inconsistent eh. Kaya ko lang naman nasabi yun.
Ayun nga, kasi.
Oh, naliwanagan ka? Ikaw, na vlogger ka na daldal ng daldal. Ay, naku po. Dami talagang mga taong mga siraulo. Kaya tama lang na ginamit ni Senador Rodante Marcoleta. Sinasabi mong balat sibuyas. Oh, eh, sabi ni Senador Raffy Tulfo, isang epidemya ang nangyayari sa ating bansa. Yan nga yung online gambling. Ibig mong sabihin, ikaw na vlogger ka, sumasang-ayon ka doon sa mga sugal, online gambling. Wala eh. Sirang-sira na yung mga kababayan na mahilig sa sugal. Tapos ikaw din, ikaw Engot na vlogger. Mapayag ka rin na i-promote yung mga sugal, <clears throat> mag-sponsor yung mga sugal. Nakukuha po ninyo yung ibig kong sabihin. Itong vlogger na yan ay basta lang may mai-content, pumapanig siya sa isang tao na hindi naman maganda ang pagiging influencer, eh hindi maganda. Yun ang pinapanigan niya, yung tao niya. Sinisiraan niya si Senador Rodante Marcoleta. Hindi lang si Senador Rodante Marcoleta, yung dating presidente, siniraan. Ang dami yung mga artista na maalala ninyo, si Whamos. <clears throat> Nung hindi pa sikat si Whamos, mayroon silang show, live show na kanta. Isa si Whamos noon na contestant. Isa yan, si Vice Ganda na mga host. Apat sila eh. Si Regine Velasquez, yung isa, tapos mayroon pang isang lalaki at bali apat sila. Dalawang babae, dalawang lalaki. Isa dyan si Vice Ganda na host. Noong mag-perform na si Whamos, talagang nilait niya, sobrang manglait. Yung pagpapatawa ay wala sa lugar. Wala sa lugar. Nambubuli, napipikon daw doon sa ginawa ni Vice Ganda. Eh, para sabihin ko sa iyo, hindi lang si Vice Ganda ang nagsabi ng hindi maganda kay Senador Rodante Marcoleta. Yung si Tarabitab na yung babae na vlogger din, pinuna niya noong panahon ng kampanya na isang billboard magkatabi yung picture ni Senador Rodante Marcoleta at si Quiboloy. <clears throat> Pinuna ng isang babaeng vlogger. Pero hindi na yon pinatos ni Senador Rodante Marcoleta. Kung talagang pikunin siya, eh dapat pinatawag niya. Kasi maraming sinabi, pinagsasabi yung babaeng yun. Oh, hanggang ngayon maraming pinagdadaldal. Oh. Tama ba naman yung pinagsasabi ng babaeng yun noon kay Senador Rodante Marcoleta? Wala namang batayan. Ang pinatawag lang niya noon sa Quadcom, yung isang abogado na sinasabihan na nagsabi na wag daw paniwalaan si Congressman Rodante Marcoleta. Oh. Nanlilin lang daw siya. Yun yung abogado, hindi ko na malaman kung sino yung abogado niya.
Ay nako. <clears throat> Tapos ngayon kung ikaw makatawa ka, grabe kung makatawa ka, sinasabi mo, piping, sinasabihan mo, piping, pikunin yung mukha ni Senador Rodante Marcoleta. Eh, ikaw itong mapanglait pala. Ikaw itong parang bata. Para ka lang sumikat, ginagamit mo kung sino-sino yung mga tao. Kagaya ka rin ni Vice Ganda. Kung sino-sinong mga taong ginagamit para lang sumikat, para lang may views. Ganun ka. Ikaw na vlogger ka. Wala kang pinagkaiba kay Vice Ganda. Pati yung pagtawa ay parang kambing.
Oh shit, not good.
Marami pang pinagdadaldal itong vlogger na ito eh, patungkol kay Senador Rodante Marcoleta. Patuloy natin subaybayan.
Ang trabaho ni Vice Ganda, unless itong si Vice Ganda, mga kababayan, ang trabaho niya ay hindi po sa pagpapatawa tapos ginagamit yung mukha mo para tumawa sila o tumawa yung ibang tao. Pangit naman yon, hindi mo ma-appreciate yun. Eh si Vice Ganda, isa naman siyang tawag dito, komedyante. So natural mga kababayan, ang style kasi ni Vice Ganda, yung pagpapatawa niya ay gumagamit siya ng ibang tao. Hindi kagaya ng mga dating mga komedyante na natural. Ito kasi sa totoo lang, minsan ayaw ko rin ng banat ni Vice Ganda.
<laughs> Hindi ko maintindihan tong taong ito. Sala sa lamig, sala sa init. Kakampi ba siya ni Vice Ganda o kanino kakampi? Sabi niya, minsan ayoko din yung banat style ni Vice Ganda. Tapos ngayon pinapanigan niya na natural lang yung ganong style niya kasi nagpapatawa siya. Uy, halatang gumagawa lang ito ng content para lang may pakita sa kanyang mga followers. Wala itong taong ito. Hindi magandang content creator. Pinapanigan niya yung nambubuli. Alam mo ba yung pambubuli ay isang kaso? Ikaw na vlogger ka, hindi ka magandang influencer. Ikaw ay pumapanig doon sa mga mahilig mambuli sa kung kani-kaninong mga tao. Hindi masamang magpatawa. Ang dami ng mga sikat na mga komedyante. Pero wala silang nasaktang mga tao. O, eh, ang ina-idol mo na si Vice Ganda ay talagang hilig mambuli. Ito, ipapanood ko sa inyo. Mayroong kasamahan siya, Vice Ganda, sa showbiz na talagang sinabi sa kanya na bastos siya. Panoorin po ninyo. Ito.
Bastos si Vice Ganda. Natatakot si Vice Ganda Baka isang araw may lumampas sa kanya. Yun lang.
Nakakatakot.
Di ba?
Kaya nga hindi niya pinangalanan, di ba, Morley? Kasi ayaw niya nga sumikat eh. Di ba pag galit ka kasi sikat ako, kung babanggit niya yung pangalan niya, sasabihin ko lang, gusto ko sabihin, bahala kayo, pero alam niyo kung sino yung tinutumbok ko.
At saka si Vice Ganda ang klase ng sumikat na personalidad. Hindi siya papayag na may umabante kaysa sa kanya. Hindi siya papayag na may mas malaking artistang tulad niya na ipanganak. Kumbaga sa pag-aalaman, bobonsayin niya lahat para wala siyang makatapat.
Oo.
Kaloka naman yun.
Bobonsayin niya lahat yan. Ako mismo, paninindigan ko, bastos si Vice Ganda.
Sinasabi mong bastos sa paraan at kung paano.
Hindi ko na kailangan isa-isahin, Morley, baka hanggang bukas mag-show tayo. Maraming pagkakataon na binabastos ni Vice ang kanyang mga kakontra. Pinakahuli lang yung kay Juliana. Maraming nakatestify.
Oh, di ba? Hindi lang yun. Hindi lang yun ang nagsalita ng, hindi lang minsan, hindi lang minsan. Maraming beses. Kung ipapakita ko sa inyo lahat ng mga video na sinasabihan si Vice Ganda ng bastos talaga, parang 5 video yun. Eh talaga namang maraming binubuli si Vice Ganda. Yan ang hindi dapat gawin ng isang komedyante. Gagamit ng sino-sinong tao para lang sumikat. Tapos may mga mag-i-sponsor naman ng mga kung sino-sino ka. Kaya ayon, sabi ni Attorney Vic Rodriguez, i-boycott. Oh, i-boycott lahat ng mga kuwan ni Vice Ganda, yung pinopromote niya, pati si Vice Ganda, i-boycott. Pero ito, matindi itong vlogger na ito. Bumapanig doon sa nambubuli. Isang kaso yan, delikado ka, magbago ka. Sinasabi pa niya, bawal daw sa Iglesia ni Cristo ang sumali sa politika. Pinayagan si Senador Rodante Marcoleta ng pamamahala na tumakbo bilang politiko. O, mula congressman, representative hanggang ngayon, pinayagan siya. Mayroong pahintulot ang pamamahala. At ito pa, tandaan mo ito, yung Barangay Culiat, ang daming mga kapatid yan. Halos buong barangay, mga kapatid. Ang mga nanunungkulan dyan sa mga barangay, barangay officials, puro mga kapatid, puro Iglesia ni Cristo. Oh, sasabihin mong bawal. Eh sino ang hahawak doon sa mga barangay na yun kung hindi yung mga taga roon, Barangay Culiat, sa Quezon City? Gumagawa ka ng kung ano-anong chismis, wala ka namang batayan, wala kang ebidensya. Bago ka na. Hey, maraming salamat po. Mag-iingat po tayo lahat.